Masaya daw ang ilang miyembro ng oposisyon sa naging SONA kanina ni Pangulong Aquino kasi hindi raw masyadong napasaringan ang nakaraang administrasyon. Duda naman ang ilang senador sa mga numero o statistics ika nga na inilahad ng Pangulo. Nasa Batasang Pambansa din, nakatutok live si Maki Pulido. Maki.
Mike, sa magandang larawan na inilatag ni Pangulong Aquino sa kanyang SONA, dun may question ang minorya ng Senado. Gusto nga raw ipa-double check ni Senador JV Ejercito yung mga statistics na inilatag ni Pangulong Aquino tungkol sa pagbaba ng poverty incidence at pagdami ng trabaho sa bansa. Sabi ni Ejercito, parang hindi naman daw ito totoo. At kung totoo man daw ang statistics na sinabi or nabanggit sa SONA, ang sabi naman ni Senador Sotto ay hindi ito ramdam ng masa.
Maraming salamat po. Salamat po. Opo tayo lahat.
Gusto ko lang ma-check din yung bilang member ng minority kung ano yung binibigay sa kanyang data, no? Kasi ang sabi niya ay bumaba na yung poverty incidence. Eh, yung huli kasing nalaman natin sa NSCB at sa DOLE, no? Ang yung sa self-rated poverty survey ay mukhang tumaas pa. So, yun ay kinakailangan din nating i-check, no?
Pag-ikot ko, yung mga sinasabi ng Pangulo, makikita mo nationwide. Ang problema siguro ng iba nating mga kasama or iba pang paraan sa gobyerno is paanong paratingin sa baba. Yung trickle-down effect na lang siguro ang dapat na mapagtuon ng pansin para maramdaman totally.
Pero Mike, para kay UNA spokesperson Toby Tiangco, ito na ang pinakamagandang SONA ni PNoy.
Salamat po muli.
Dahil daw issue na ng bayan ang kanyang tinalakay at hindi na puro paninisi sa nakaraang administrasyon.
Opo tayo. Ito po ang aking kahilingan. Isa na lamang ang natitira.
Ito na yung pinaka-okay na SONA. And if you'll ask me to rate it, for me, honestly, it's a 9 out of 10. Kasi wala na yung pambabatikos doon sa mga nakaraang administrasyon, pambabatikos doon sa mga kalaban niya, but he stuck to the issues, di ba?
Sa dulo ng SONA ni PNoy ay niresba kanya ang kanyang mga kritiko.
Sa pinanggalingan.
Ang mga bumabatikos daw kasi sa kanyang administrasyon ay kontra sa transformasyon.
Kailangan alam mo hindi lang ang kasalukuyan
Dito napaiyak si Juana Change nang hingin ang kanyang reaksyon.
Ito.
Kailangan lalong magpatuloy ang mga tao na nag-iingay, yung mga kritiko niya, na sinabi niya na mga magugulo lamang at hindi nakakatulong dahil kami pa yung sinasabi niya na talagang bumaliktad at nakakasagka sa pag-unlad at sa pagbabago. Excuse me! Wala kaming hinihinging kapalit. Kami nandito. Ako'y tumaya sa kanya. Ako'y nangampanya para sa kanya. Dahil nakala ko na magkakaroon ng tunay na pagbabago. Pero hindi nangyari yon.
Linggo, matapos ang lindol, may kuryente na sa tagtungkol ang paglingkuran ang taong bayan sa lahat ng po, bawat isa, ulitin ko lang po, bawat isa sa dalawang dumating naman sa lugar.
Mike, may mga pumuri rin naman sa SONA ni PNoy. Nagustuhan ng ilan nating mga nakausap katulad ni Akbayan Party List Barry Gutierrez ang pagiging emosyonal ng Pangulo dahil naging personal daw ito. Ang sabi nga ni Senador o dating Senador Ping Lacson ay touching daw ang naging talumpati ng Pangulo at sincero.
At ng maraming truck, pati na ang mga barko magtatawid ng ayuda sa mga tumbas ng 146,000.
Mike?
Maraming salamat, Maki Pulido.